So mga paps, malabo yung lens ng motor nitong RS125. So ayan oh. Blurred yung salamin. Kaya pala pag ibiyahe sa gabi, pagbukas yung headlight, malabo. So baklasin natin tong buong headlight at linisin natin itong lens. So panoorin nyo po kung paano maglinis nitong lens nitong RS125 na Honda.
So ganyan po ang headlight niya. Pag low beam, malabo, at pag isit natin sa high beam, malabo din.
Malabo, kailangan linisin ang headlight lens para luminaw.
So tanggalin na natin itong ulo para linisin na itong headlight. Apat na tornilyo lang yan, dalawa sa ibabaw at dalawa sa ibaba. Subukan na natin gawin ng paraan para lumiwanag yung headlight natin. Subukan natin linisin ang headlight lens.
So, alisin natin yung headlight connection. At ito rin sa signal light connection. So ayan, tanggal na.
At alisin na natin tong headlight bulb.
So ang pag-alis, alisin lang tong lock. So itabihin lang itong headlight bulb. Alisin natin tong headlight dito sa ulo niya.
I-pull out natin tong headlight lens.
Alisin lang itong dalawang screw at yung lock na dalawa dito sa taas. Sikwatin lang itong lock. Yan. Tapos alisin itong dalawang screw dito sa baba. Yan, tanggal na yung dalawang screw. Ngayon, maghiwalay na itong headlight tsaka yung takip. Yan, tapos ito ang lilinisin natin. So lagyan lang natin ng sabon dito sa loob, liquid soap, para malinis yung loob, o malabo. Oh. So, hugasan muna natin. Tsaka natin lagyan ng liquid soap.
Gumamit lang ako ng foam para panglinis sa loob ng headlight lens.
Malinaw na. Hanginan na lang natin para matuyo kaagad. Oh. So okay na yan mga kaibigan, malinis na. So, isalpak na natin dito sa housing yung headlight lens. So tornilyuhan na lang dito. At lagyan ng clip dito sa taas. At ilagay yung clip dito sa ibabaw.
Ikabit na natin ang headlight bulb. Yan, tapos ilagay yung lock. At ilagay na itong rubber cover sa headlight bulb. Yan. So isalpak na natin doon sa motor. So ibalik na yung wiring connector. Okay. Signal light connector, ibalik. At ikabit na. So okay na po mga kaibigan, malinis na yung headlight lens. Kumpleto na yung tornilyo. So ganun lang. Kaya simple maglinis ng headlight lens. So maraming salamat po sa inyong pagpanood mga kaibigan. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito kung paano maglinis ng headlight lens. So after natin malinis ang headlight lens, mas lumiwanag po ang headlight. Yan ang low beam at ang high beam yan. So malayo na yung range na inaabot ng ilaw. Ayan. So malaking tulong pala pag naglinis lang ng headlight lens. So hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli, God bless po sa inyong lahat.